Bakit kailangan nating mag-live? Marhaba guys! Shout out sa'yo sis at thank you sa tanong mo. Base sa comment mo ay 1 year ka nang gumagawa ng mga Reels videos at long form videos. Pero hindi ka pa rin na-invite sa ads on Reels at hindi mo pa rin na-unlock yung 60K minutes view sa in-stream ads. At gusto mo nang ma-monetize. Ngayon sis, kung gusto mo talagang ma-monetize, ang maa-advise ko sa'yo ay mag-live ka. Hindi ka pwedeng hindi mag-live. Kasi base sa comment mo, yan na lang yung kulang mo. So, kailangan mong mag-live para matulungan mo yung iyong account. Kasi kung mahina yung hatak natin na sa views sa ating Reels at long form videos, kailangan talaga nating mag-live. Kasi ang pagla-live ay malaking tulong sa ating mga account, lalo na sa in-stream ads. Mas mapadali natin itong ma-unlock kung magla-live tayo, mag-a-upload ng long form videos at mag-upload ng mga Reels. Year ka na at hindi mo pa rin siya na-unlock, masyadong mahaba na yung panahon na yon para i-unlock yung iyong 60K minutes view na kailangan mo sa in-stream ads. Isa sa mga requirements sa in-stream ads. So, kailangan mong mag-live para tulungan yung in-stream ads mo na ma-unlock mo yung 60K minutes view. Kasi kung hindi mo siya ma-unlock tapos umabot ka na sa date na kailangan ni Meta, tapos hindi mo pa rin siya na-unlock, magbabawas po yung mga naipon mo doon na minutes view. Mababawasan yon at bababa ng bababa yung iyong minutes of view na instead may naipon ka na, mababawasan ulit yun dahil hindi mo siya na-unlock. So, mas malaking tulong kung mag-live ka araw-araw. Kahit isang oras lang sa isang araw ay malaking tulong yon sa iyong account. Matutulungan ka niyang mas mapadali mong ma-unlock yung 60K minutes view na kailangan sa in-stream ads. Kasi kung hindi ka pa nai-invite sa ads on Reels at yan na lang yung kulang mo na requirements sa ads on Reels, sikapin mong ma-unlock mo yan para makapag-apply ka at ma-approve ka kaagad ni Meta. Kailangan sa live, andun ka para pag in-screening na ni Meta or chinek niya na yung profile mo, mas madali kang ma-approve kung nandun ka mismo sa live mo, nakikita ka. So sana'y nakatulong. Please follow and share. Masalama!